Bukas si Pangulong Marcos na tanggapin ang tulong ng negosyante si Ramon Ang para solusyonan ang problema sa baha sa Metro Manila. Ayon sa Pangulo, nakausap niya si Ang tungkol dito noon.
That they can first identify the projects that the flood control projects that are within their area, within their
Lagi naman daw katuwang ng pamahalaan ng pribado sektor. Nitong nakaraang linggo, nag-alok ng tulong si Ang sa gobyerno para solusyonan ang pagbaha. Kabilang dyan ang pagpapatayo ng drainage systems at pagsasagawa ng clearing operations ng libre.
We've seen his projects. Maganda naman ang mga nagiging resulta. He's able to bring it in on time. And the man is an engineer. So I'm sure he has pinag-aralan niya na mabuti yan. There is still another side to his proposal. The LGUs have to take care of the garbage problem. It simply doesn't work until we have a solution to the garbage problem.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po. Pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.